Ito yung presentation nila. Nandiyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion. Yeah, This was submitted talking, by them. But we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost? No, no. Senator Nancy, ang pre-sent niya. Mr. Chairman, no, no. what we're let's... talking about, building. Yeah, Hindi please, yung trabaho. Ma'am, let's calm down so that we can we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7 Which Doc mismo yung dokumento Chairman even if sa document na hawak mo there's no 23. 21.7 billion and then 23 you're reacting to what Senator Escudero said na 23 which was submitted to us by the SCT which were all your staff and which I released to the media and you've been going around saying mali numbers namin so kung mali correct it pero ang nagbigay ng number sa amin staff mo and you've been going around telling people san ba namin ang galing eh nang galing nga sa staff mo. So anong problema? Mr. Chairman, ang tinatanong ko per documentation ng DPWH. Ito documentation nila 21.7 oh, 21.7 21. plus 3. Hindi DPWH ang sinabmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero. Actually, ang sinabi ni S Senator Escudero galing sa SCT na mga staff Madam mo. So what's the issue? Uh, well, actually, Chairman, parang nagkakamali ho ata kayo dun sa presentation. what's the so, issue? Dun sa phase 3, sa records nyo ba, it's 10 billion? Records 'yan. Well, records 'to, to be... ng SCT uh, uh Senator Binay. That was given to me by the SCT. Who are your staff? Wait, so, so what's Sir the Sir problem? Mag no, no, ma'am. Ginugulo mo yung hearing eh, Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinabmit sa akin. So, kung sasabihin mo mali, edi, ano yung tamang number? That, Sir yan Mag po ang sinabmit sa akin Iba, galing ng staff mo. Kung usapan natin ngayon, yung, yung side ng DPW. Yes. And ang so, pinag-uusapan namin ni Secsadaim, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala in the proper context. Kasi to be fair to DPWA... Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. Yeah, it was 7 you point you asked something. You to apologize for the 23 no, million. No, no, no. You, you're... When, mali yung pakinig mo. When, They, I asked them to apologize for saving, saying it's 5.7. When in fact it was 7 point Mr. something. Mr. Chairman, you're And, no, no. Listen to can me you first. Just go back? Listen to me first. What can I Listen to me first, Senator Nancy. I'm still the chair. Chairman. No, no. I'm problema sa you. You keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Cheese. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing. Let me continue. I told Seth na pinapalabas na walang 23B. Because, because, because no, no 23 because the total, ayan there's yung 23B, 23 ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng ano ng SCT na yep. staff mo na ikaw nagsabi sa akin na huwag kong tanggalin Mr. na ituloy Chairman, ko. So wha what's context. the issue? Ano anong sinabi nyo? Oh, ang pagpata, ang pag ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B. Ang sabi ni Senator Escudero, so far ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na. That is At that 'yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama diyan ang cost ng land. So ano ang issue? Wala naman issue. 23B talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senator, uh, Senate President said? Then you yun. know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion and we're talking about the new senate building project yung may mga component din na hindi bahagi nung pagko-construct ng new senate building we clarified that if you were listening we we're clarified during the time of senator lacson ang sinabi, yung 7th floor pataas, walang fit-out. Hindi yun, hindi yun. You're proposing na may fit-out. So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit-out. So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping? Uh, Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain yan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin Bakit ito. Bakit wala pa? Eh March 2023 yung sulat sa Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa March 20, 2023 Because Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything. So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? ako baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na isang daan taon. kung ako ay nagpatuloy ng na building, talagang pipilitin natin matapos. To. Paano ka so, matatapos kung yung pay stream mo, isang taon na nasa iyo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review. Yes. March 20, Uh, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo, then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. O, oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, labing limang buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy. Oh. Of course not, Mr. Chairman. Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gano'ng katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping? Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin pag take at iba yung binigay ng SCT, 'di kinausap kita. eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin eh? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, 'di ba? So anong issue? Ang issue kasi, Mr. Chairman. Ang issue yan. Tapos pinamitin namin. This is just an hindi estimate. Hindi mo pines estimate, <laughs> estimate yan na pinapapirmahan so, sa akin na galing sa iyo. Na isang taon na nasa mesa mo. So hindi issue lang. Siguro balikan natin yung DPWH. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA award na to within, uh, ano bang target natin? So delimation? kung laming limang buwan mo hindi hinimay, kailan mo hihimayin? Labing limang buwan mo hindi ni May eh. March hindi. 20 2023, sinabmit ano? sa iyo. Nasa akin na. Alam Mr. Nyo, Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, well, kaya kami inaabot, project manager. Ng, inaabot kami ng 9 a.m. hanggang 9 ng gabi. So Dahil, bakit, bakit nyo nga hindi na himay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin. No? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh. Na, nandito tayo sa sa para ma-review namin ang trabaho ko mag-review. Ang trabaho ko mag-review. So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pag debate doon tayo sa labas. Sayang oras ng Because Senado. Mr. Chairman, hindi pa 'to nakakwantify ng DPWH eh. nasa hindi na nasa pa. Pa-quantify, pa. sila nag-submit nito eh. Hindi pa, May pa... Quanti... Paano walang quantity? Eh sinabi na nga sayo. It's an na estimate. Kapag kabinid, it is a uh it is uh, pag binid to sabi sa yo it's 8.5b in negotiate mo it's 7.2b binigay sa yo to siguro Mr. share ba setting yung DPWH with what's the difference between a budget estimate and a quanti yung nagka-quantify na tayo ng materyales and at the moment nasa nasa na tayo doon sa proseso under the review pa rin po. Oh. So, eh, so di ba? Hindi, siguro state for the record. What's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate? Ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayun, nandiyan. Of course not. Nandito, I, nandito sa dokumento Mr. sa inyo. Mr. Chairman. 15 months na na sa iyo. Mr. Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami na... Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba? Ah, may no. ano yan, may explanation din yan, yes, Mr. Which Chairman. may which is my explanation din sa 7.3B. Kaya ako sila tinatanong at kailangan kita tinatanong. But the 7. Pero 7. tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos, kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So, ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. ba? Diba? Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to. At Paano hindi nga sa... matatapos? Labing limang buwan yung phase sa mesa maging... mo, wala kang ginawa. Mayan... Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa. So. May ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh, ano nga ginawa mo? Huh? Labing limang buwan eh. De, una, -una Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH mag-quantify. Sinabit na nga sa iyo ng DPWH yung amount. Tinahanap ko yung sulat. Can you, can you help me wrap? Nasaan yung sulat ah, dito? Sa nila. Ayan oh, ang linaw-linaw ng sulat ma'am oh. Tao na humusga. Oh, ayan oh, kayo sa media, nandiyan marami kayong tanong sa akin. Ayan oh, ayan oh. Oh, honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay. March 20, 2023 forwarded for your information reference WTC package above project 7.35 7.359 billion which was on the memo I gave Senator Escudero ayan based on the persistent approved RDAED so ma'am yung sinasabi mong hindi wala siyang basis based na siya sa RDAED and approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP Except electronics auxiliary work, uh, costing is based on similar items in Phase 1 and 2. Si Commissioner Chairman, okay. Tanong... Okay. Para, tanongin Para hindi, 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 hindi. Sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. O, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to The successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan-ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54, ang nagsubmit sa iyo to si Sir Assistant Secretary Mulano. Nag-retire siya, hinire mo. For so, one month. So kung kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh, nirecommend nga niya na i-negotiate -ano mo, eh, mo yan ang amount. So, ba't galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala ni review Mr. Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na Kalina yan. Kanina ka galit na galit eh. Patapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa so 23B. E eh, di bigay mo sa akin kung ano yung ibang amount. I-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh. Eh kasi diba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building? Hindi, ang pinag-uusapan, total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Diba? Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. Hindi, pero so, Mr. In chairman, the entry... pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mo refrigerator at TV as cost of the building. Eh, 'di wala kang refrigerator, wala ka rin TV. Sa yeah, mo oh. sa competition ng DPWH, hindi 'yun bahagi, tama po ba? Hindi naman bahagi refrigerator po. at TV to, ma'am. For example, ma cybersecurity bahagi ba ng Ma'am, ano ba intention call? mo sa guguluhin mo yung hearing namin? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media. Kung saan saan mo na pinalaki. Wala akong inimbento. inimbento. ka. Nakasampung interview ka. Uh, baka naman ito yung Makati Tagig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question. Eksakto pa eh. Atang ikaw nagbigay ng question. Ay, ano naman kilalaman? Ano naman kilalaman, ano naman kilalaman ng tagi? Kahi... Ano magbibigay ng ano question sa media? Ay, so, napakagaling. Mr. Chairman. Sampung, baka, da, baka gawain sa, o yung sampung, napibigay sampung tanong so, So, ma'am, sampung me. interview, eksakto lahat ng question. Coincidence, ang galing mo naman. Siguro, diba? mas magandang... Ka kagabi. Mas magandang... Kagabi. Oh, hindi sila, hindi sila. Radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, Well, Pwede bang stick to the issue, tayo? Tanyo? Walang nag bring up dito ng ibang <sip> issue. Alam mo ba, kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag. O sige, magpaliwanag na, natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Claro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, hindi po ako nagugulo, Mr. Ma Chairman. Oh, sa prasa ano pa kinawin? na, gulo mo na yung issue. Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radio kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo, di kasuhan mo ng attempted Ay. murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam don Sige, bubulong ko sa iyo mamaya kung sino 'yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Ay, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo. Actually, Mr. Chairman, bing sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi eh, na eh, ikaw, ha. Paano mo sa sasabihin mo sa media may kilalaman to sa Tagigat Makati oh, tapos pero, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo? Ano iisipin nila? Pero hindi sinabi ko ba malikod? na Ben Peter kaitano okay. ang sumasaksak sa akin Parang... Di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty. Ma'am, basta so sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakayana. Hindi, hindi po tayo Marites, Mr. Kaya Chairman. 23 billion, so anong, anong gusto mong linawin dyan? Ipasok natin sa record, anong gusto mong linawin? Sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila. Ito nga ma'am, pinapakita ko na, na sa iyo ma'am. Ayan, nasa may kanila. Is 20, 21. Is that 23 billion? It's 21.7330. But is that 23 billion? If you add the land. But it's not 23 billion. So, sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH? You, siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din. Ma'am, wala na, akong interview. Sino sabi na ma 23 interview. Ma'am, wala po akong Ay, interview. Tanungin mo po, media, galit na sa akin yung mga yan. Sige mo si Selly, hindi ako nakapagbati ng birthday, ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Nolly De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi oh, saan, eh, so mo? So kung babalikan oh. natin 'yon Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion? Galing yun sa memo... Hindi, na sinong nag-announce sa media ng 23 billion? Galing yan sa SCT. Hindi, ang tanong mo. ko, sinong nag-announce sa media ng 23 De, billion? Sinong nag-announce, Mr. Ma Chairman? Ang It's not you. Mo, so, sino, sino nag-announce? Si Senator Escudero. Oh, and then, So, nag-announce ng amount ng 23 eh, sabi billion? Sabi mo kasi, pa-interview kami, pa-interview kayo ng kayo. Si Senator... Mr. Chairman, and, na merong nag-announce ng amount na 23 billion. So, ng DP, and, inaamin mo ba, ba ma'am, na, ma na dati mong staff P ang SCT at sila nag nagsubmit ng 23 billion? Sila natin, po nagsubmit ng SCT. Di ba kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person yes, kayo. at wala naman nagsabi na so, ginugulo mo nga, ma'am. So, eh. so, tinatanong ko, sa uh, records po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion? Yun lang naman ha? Ah, yung Mr. Chairman Sina- na sina, Sinagot na kita, ma'am. Lumalabas oh, 21.73. Yeah. So pa- that is not 23 billion, Mr. Chairman. Oh. Do oh, your math. 21 is not 23. Hindi, ma'am. Ulitin natin yung, Mr. ulitin chairman, natin yung video. By 21 at 23. Okay. So for the record, so for the record, no, no, for, the, record, for the record, it's 23 billion with the land. No, for the for record, the, it's let, 21 billion. the as no, as let, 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 me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa SCT, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit 23B. Kasama yung land sinabit ko to kay Senator. Yeah, pero let, let me eh. finish Probably. para tapos sige, na to pagkatapos ako. Pag kasi, natapos, tapos babalik, na to. Ma sige, Wag mo nang guluhin. Hindi mo uh, no, gulo mo si Chairman. Hindi gulo mo kasi S malinaw na. No, Mr. Chairman. Malinaw, malinaw ma'am. Malinaw. Ito, mo. sinabi mo kanina, ang hearing na to ma ay para sa DPWH. Ma'am, babalik. So, tinatanong natin, as per records of DPWH, ma'am, babalik tayo. yung 23 billion? well, the chair is making a statement. Will you allow the chair to make a statement? Okay, okay, I'm sorry, Mr. Chairman. So, after the SCT submitted the 23B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinabmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang 23B, si Yusek Sadein at si Ma'am Solidad nagpa-interview ang sabi nila, it's Uh, para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was 5.7B. So if you add it all up, it's like 16, malayo sa 23. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to 21.7B. So I referred to him. Sabi ko, sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinabmit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was 7 point something B. So, malapit na yon sa 23 o nasa 23 if isama mo yung land. So, don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo 5.7 at 16B, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, if you want to say invento yung 23B, then show me what the numbers is and I will talk to the SCT bakit kayo nag imbento kung nag imbento sila. Pero kung hindi at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik ta rin na DP ganyan. Ito sa nabit ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Claro na 'yon. So ang pera niyo 21.7, walang wala yung sa land sa inyo. O, ano pang issue? Ayan si Mr. Nila. Chairman, Eto, ayan si no, May 21 billion ba sa inyo? Ayan, no? Wala. Are you familiar with the terms doon sa pag-acquire ng lote? 'Di ba wala din kayong alam? Ang layo. Ikaw na nga nagpapakita. Ma'am, wala, eh. wala, yung lote dyan 21. Ma'am, bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig. Yun know, ang Mr. Chairman. Ikaw nga, hindi ka marunong, hindi ka marunong 21. magbasa. 21 okay, naging 23. Hindi ko sinabi diba? 23 ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then move, point move, on. Move on kasi is. out of order ka na. My point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, it's 21.7 there's no billion. no such thing tapos. as 23 oh, tapos. billion. Ang pera, don't think... Ang pera nasa Maika nyo, 21.7 billion. Tapos, 26 meron pa? pa nasa Maika nyo? Ayan nga eh. Pilipin 21 na billion? Chairman, eh. chairman. Yes. Alam sir. lang po. Opo. Oh uh, pwede po bang <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Eh. Okay lang po ba? suspend muna po natin. Patapos na nga tayo eh. Gusto ko okay. nga tapusin para nga mag-usap after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than presscon siya ng press con. Kaya lang... Hindi ako presscon con ng press Um, napipilitan lang ng tayo ng sa magot. Pre kasi nga ako, mali-mali yung mga ibigay niyong well, statement. Sige, pakitama kung anong... Unang-una, wala akong statement sa media paano magkakamalit. Yeah, well, Facebook isklike mo parang statement In, meron ka ding interview dapat okay. na, na interview okay. ka din di ba So itama mo yung mali So sinabi na nila ito yung presentation nila sa Mica 21.7 yung available Mr Chairman can I just hear from DPWH on your end is that mag-e-exist yung 23 billion for DPWH. Yes or no? Ma'am, it was in their presentation. Yun lang ko tinatanong kami sa chairman. Ma'am, nasa presentation okay. na nila eh. Yes or no lang, can they answer? Can they answer? On your end, DPWH, nag-i-exist nag si sa documents nyo yung amount na 23 billion? You second. There is none, Mr. Chair. no, no. Thank you. Sorry, Mr. sorry. Ma'am, Ma there is none. Excuse me. Excuse me. Point. Sorry, sorry. Order, order, order. Paulit. Thank you, Mr. Chairman. No, no. I made my point. There's no such thing as 23 pa billion. Paulit, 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 pa paulit, pa, 21.7 billion. Kabuang Kanaday. Ta -ta tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas. Hindi to palengke.